Magandang umaga mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Update ko lang itong ating Red Balete na minarkot natin ng coconut fiber. 16 days na ang nakalipas. Ayan na mga kabugi kabonsai. Kumapal ng kumapal. Hindi na natin siya nailipat agad. Abagay pwede pa rin. Ayan, alisin na lang natin ito. Nakakapit na dito sa puno niya. Kahit sa training pot lang natin ilagay muna para kakapal itong mga ugat niya bago tayo papakapit sa kahoy o kaya bato rin. Ayan. Lumaki ng lumaki ng gusto yung mga ugat niya mga kabugi kabonsai. Baka malaki na rin yung ugat doon sa may hollow block. Kapal na. Bali tatlo yung ililipat natin mga kabugi kabonsai. Ayan. Wala na ang ugat niya. Bali, ang maiiwan dito, ito. Isa, ayan. Konti lang maiiwan na sanga. At dito na tayo magwa-wire. Iwa-wire natin to pag medyo tumaba siya mga kabugi kabonsai. Ayan. Nag-wire na ng husto. Taas na niya. 10 feet na yata. Ay, hindi. Mga 8 feet magmula dito. Bali, ito pa. Meron pa dito, ililipat natin. May ugat na rin. Nabalatan kasi kaya nagkaroon siya ng ugat. Pwede rin balatan para magkuwat siya pero matagal. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Kung nagustuhan nyo itong aking video, aking ginawa mga kabugi kabonsai, paki-share naman, paki-subscribe, like, saka pindutin ang bell para updated po kayo palagi sa susunod ko pang mga video upload. Thanks for watching mga kabugi kabonsai.